Ayan kuya, ayan, kunin nyo na po itong grocery.
Maraming salamat po.
Ayan.
Thank you po, sir.
Ayan na guys, yung nakuha na ni kuya natin. Ayan, pasalamat ka na lang kuya kay Mami Guaps, yung sponsor po natin.
Maraming salamat po, Mami.
Ayan, Mami Guaps, maraming salamat po talaga.
God bless you po.
At may napasaya na naman tayong isang kuya.
Sana marami pa kayo matulungan.
Ayan na Mami Guaps, ito na po yung ating grocery. Mami Guaps, ayan. Ayan kuya, ba gusto mo tingnan? Ayan. Ayan na guys yung ating mga grocery.
Maraming salamat po.
May mga dilata na po yan, may kape, may noodles, ayan, pansit canton, may biskwit na rin. Tama-tama, nakapag-almusal ka na ba kuya?
Hindi pa po. Mamaya pa po.
Ay di tama-tama, meron ka ng mga biskwit dito.
Maraming salamat po.
At saka kape. Ayan, makapag ano ka na, makapag-almusal ka na niyan. Ayan, hindi pa uwi ka na ngayon kuya.
Salamat po.
Hindi pa, tuloy-tuloy ka pa.
Opo. Pababa na po, tapos pauwi na.
Pauwi ka na rin. Diretso pamimili na rin po kuya.
Opo.
Okay. So, sige kuya ha, ingat ka na lang.
Zombie Apocalypse.
Ayan to guys, may nakita tayo mapagbigyan natin si kuya. Ayan, missing busy sa pangangalakal niya. Nadaanan natin dito. Ito po yung kanyang kariton. Ayan, medyo puno na. Ito guys, oh, ayan. Ayan, balahin muna natin si kuya. Ayan, oh, may nakukuha siya. Ayan kuya, magandang umaga kuya. Pwede ba kita muna maabala?
Oh, sige po. Oh.
Okay, kamusta ang buhay kuya?
Ito po, tiyaga-tiyaga lang po.
Tiyaga-tiyaga lang. Ano nga po pala pangalan niyo kuya?
John John po.
Si Kuya Jun-Jun, taga saan kayo kuya?
Taga Cotabato po.
Cotabato, dito lang po.
Opo.
Okay. Sino po kasama niyo sa bahay kuya?
Bali mga pinsan ko po, tsaka yung tatay po.
Ano po yun, nangangalakal din po sila o hindi?
Hindi po kasi may mga edad na rin po.
May mga edad na rin. Okay. Ayun, itanabi muna ni kuya yung kanya kasi may dadaan sasakyan para hindi po siya nakakaabala. Pero anong probinsya niyo kuya?
Dito na po ako lumaki, pero yung lolo't lola ko sa Cagayan de Oro, lolo ko Bulacan.
Taga Mindi, si ano yan? Si DO. Tawag doon, no?
Opo.
Mindanao na yun kuya na.
Opo.
So dito na rin pala kayo lumaki sa Katagalugan.
Opo.
Eh, kumusta yung pamilya kuya?
Eh, sa ngayon po, ako lang po mag-isa namumuhay para sa sarili.
Ikaw lang po namumuhay mag-isa. Ito po yung araw-araw nyo pong ginagawa kuya, nangangalakal.
Madaling araw po lang, maalis na ako.
Mukhang puno na to kuya yung ano mo, yung
Yung iba po kagabi pa yun. Kasi mga ganito, iniipon ko pa po yun eh. Lingguhan yung benta.
kaya naman po pala guys, medyo puno na yung kariton ni kuya kasi yan na. Kagabi pa po pala na yan kuya. Tapos nadagdagan ngayon kaya dumami na. Mga ganito kuya, mga magkano na yan pagka bininta nyo po?
Wala pang ano yan. Kahapon, ang benta ko lang kahapon, 154 lang.
154. Eh di pangkain mo lang din yun kuya.
Araw. Oo, pangkain.
Ah, okay na rin yun kahit papaano nakakaraos, no? <laughs>
Basta tiyatiyaga ka lang, konting tiyaga.
Oo nga. Ay, saan ang ruta nyo kuya?
Pababa na po ako dun, tapos pabalik na sa bahay.
Ah, tapos ibibinta nyo na po ito.
Opo.
May malapit na pong junk shop doon sa inyo? O
Diyan lang po sa tulay.
dito sa Daang Bakal ba yun?
Opo, sa Daang Bakal.
Tinatawag na.
Opo.
Diyan ba kayo banda? Oh.
Malapit na doon, papunta pa po doon.
Okay. Ayan na, ito na guys. Ayan, ito guys, bibigay na natin kay kuya itong kanyang regalong umagang umaga. Itong grocery natin. Ayan kuya, ayan, kunin nyo na po itong grocery.
Maraming salamat po.
Ayan.
Thank you po, sir.
Ayan na guys, yung nakuha na ni kuya natin. Ayan, pasalamat ka na lang kuya kay Mami Guaps, yung sponsor po natin.
Maraming salamat po, Mami.
Ayan, Mami Guaps, maraming salamat po talaga.
God bless you po.
At
Sana marami pa kayo matulungan.
may napasaya na naman tayong isang kuya. Ayan na Mami Guaps, ito na po yung ating grocery. Mami Guaps, ayan. Ayan kuya, ba gusto mo tingnan? Ayan. Ayan na guys yung ating mga grocery.
Maraming salamat po.
May mga dilata na po yan, may kape, noodles, ayan, pansit canton, may biskwit na rin. Tama-tama, nakapag-almusal ka na ba kuya?
Hindi pa po. Mamaya pa po.
Ay di tama-tama, meron ka ng mga biskwit dito.
Maraming salamat po.
At saka kape. Ayan, makapag ano ka na, makapag-almusal ka na niyan. Ayan, hindi pa uwi ka na ngayon kuya.
Salamat po.
Hindi pa, tuloy-tuloy ka pa.
Opo. Pababa na po, tapos pauwi na.
Pauwi ka na rin. Diretso pamimili na rin po kuya.
Opo.
Kitang-kita nga po sa mukha ni kuya. Ayan, napapangiti siya dahil nakatanggap po siya ng grocery na galing po sa ating pinakamabait na sponsor. Ayan, maraming maraming salamat po, Mami Guaps. Maraming salamat po talaga. Ay, yung karton kuya, hindi mo kinukuha.
Kinukuha po.
Kinukuha na rin. Ito guys, oh, sa hirap ng buhay. Pati karton na napakamura ng kilo.
Kahit mga papel lang, kinukuha ko rin po papel.
Yung puting papel po kuya.
Kahit ano, puti po.
Ayan, katulad po ng bond paper na yan, yung hawak-hawak niyo po.
Mga ganito po, kinukuha ko. Mga 1 week, marami na to.
Okay. May magkano naman kilo niyan kuya?
4.
4. Aba,
Kahit mga pako, pinupulot ko po sa daan, pako, tornilyo, iniipon ko.
bakal din po yan, ano po? Oo,
Sa isang linggo, mga 2 kilo ka.
mapapakinabangan din yun kahit papaano edi pambili din ng bigas, no?
Opo, pagkain.
Ayan guys, si kuya tuloy-tuloy yung pamimili kasi oh. Ayan, ayan.
Kaya mabilis lang kasi baka Ng truck ng basura.
Oh, wala ka na makukuha.
Tsaka aalis ka na kasi kakayaan na yun eh.
Kaya,
Pagka dumating ka doon, wala.
wala na, hindi ka na makakuha, no? Oo.
Respeto lang ba?
Oo nga. Kaya pala maaga pa kayo lumalabas, kuya.
Opo, minsan 4 o'clock po.
Ano oras po?
Alas 4 po ng umaga.
Alas 4. Okay.
Ngayon, tinanghali po ako.
Tinanghali ka ngayon. Kakunti lang din yung karton nyo, kuya. Paano yan? Ipunin nyo din po muna.
Opo, ipunin.
Doon sa inyong bahay.
Mamaya bago ako magbenta, ikot pa uli.
Ah, okay. Ibababa mo muna to, tapos ikot ka ulit.
Hindi, mag-unload lang po muna.
Oh. Adi, abutan ka na ng truck mamaya. Di, halos wala ka na masimot niyan.
Kaya kailangan mabilis.
Okay. Sige, kuya.
Kaya paalis ako.
Ingat. Oo, oo.
Maraming salamat po.
Sige po.
Sige po.
Okay, kuya. Ingat, ingat, ingat. Ingat na lang. Di, ang init na mamaya, kuya. Dapat gabaon ka ng tubig mo.
Ah, meron po. Ay, hindi ko nadala yung tumbler ko sana.
Ah, oo, dapat may baon kang tubig. Lalo na mamaya, mainit.
Meron po akong baon, nakalimutan ko na po.
Oo, mahirap kasi na wala kang tubig, eh, uuhawain ka. Kaya baka mahulog yung box mo, kuya. Doon no, sa unahan mo lagay, kuya. Oh. Baka mahulog yan. Ayan, doon, oh, sa kalakal, eh, yun. Ayun na, guys. Oh.
Po kaya, salamat po.
Sige, kuya, ingat. Okay, God bless po. At habang papalayo po si Kuya Junjun, ayan, tila bang binigyan po siya ng bagong pag-asa at kasiyahan po. Ayan, biglang pumiglas yung kanyang katawan.